Hi! Hello! Hello there, mga kambings. Ooh. Hi there, mga kambing ko. Ayan, ang aking mga kambing na mahal. Diba? Ooh. There pa, marami. Hi guys, so yan, dito tayo sa kambingan. <laughs> Tawa ka ng tawa.
Lord!
So, ito nanguha tayo ng mga ipil-ipil. Ayan, mga ipil-ipil pa kayo sa kambing. Sa santrak yan. Ayan. So, yan pa. So, ito yung karaniwan kinakain ng mga kambing dito. So, ito yung bagong area ko ng kambingan dito sa bagong area. So, yan yung mga kambing natin dito. Yan ang ipil-ipil.